Napansin mo ba na may ilang matatanda na laging napapalibutan ng tawanan, mga kaibigan, at pamilya habang ang iba ay unti-unting nagiging hiwalay, minsan pa nga ay iniiwasan? Hindi ito tsamba. Mga gawi ito. Maliit, paulit-ulit na mga asal na pwedeng makaakit ng tao, o tahimik na nagtutulak sa kanila palayo. Ngayon sa Gintong Sustansya, tatalakayin natin ang 7 pangit na gawi sa pagtanda na eksaktong gumagawa nito. At ang pinakamaganda dito, bawat isa sa kanila ay pwedeng baguhin. Manatili ka hanggang sa huli, dahil ang ikapitong gawi ay halos laging nakakagulat sa lahat, at ang pagbabagong iyon ay kayang lubos na pagandahin hindi lang ang iyong sosyal na buhay, kundi pati ang iyong kalusugan. Bago tayo magsimula, kung mahalaga sa iyo ang manatiling malusog, aktibo, at konektado sa lipunan habang tumatanda, siguraduhin mag-subscribe sa Gintong Sustansya at pindutin ang like button. Nakakatulong ito para lumago ang komunidad at para hindi ka makaligtaan ng mahahalagang payo mula sa mga eksperto sa kalusugan sa buong mundo. Magsimula tayo sa isa sa mga pinakakaraniwang bitag, ang palaging pagreklamo. Alam nating lahat na may kasamang pananakit, problema, at hamon ang pagtanda. Totoo iyon. Pero kapag halos lahat ng usapan ay nagsisimula sa "masakit na naman ang likod ko" o "palala na ng palala ang mundo araw-araw," titigil din ang mga tao sa pakikinig. Natuklasan ni A. Robert Emmons, isa sa mga nangungunang eksperto sa positibong psikolohiya, na ang sobrang pagtutok sa negatibidad ay talagang binabago ang utak patungo sa stress at pagkadismaya. Sa paglipas ng panahon, hindi lang nito itinutulak palayo ang mga tao, maaari rin nitong pataasin ang presyon ng dugo at makasama sa puso. Sa halip na laging inuuna ang mali, subukang pansinin ang tama. Isulat araw-araw ang isang bagay na positibo. Natuklasan ng mga neuroscientist sa Harvard na ang mga matatanda na nagsasanay ng araw-araw na pasasalamat ay nag-ulat ng mas mabubuting relasyon, mas matibay na immune system, at mas mahimbing na tulog. Natural na naakit ang mga tao sa positibidad, hindi sa walang katapusang reklamo. Ang pasasalamat ay hindi pagtanggi sa sakit, kundi pagbibigay ng balance gamit ang pagpapahalaga. Isa pang gawin na tahimik na nagtutulak sa mga tao palayo ay ang pagpapabaya sa kalinisan. Unti-unti itong nangyayari, mga problema sa pagkilos, pagiging malilimutin, o kahit kaunting depresyon ang pwedeng magpahirap sa araw-araw na gawain. Pero kapag napapabayaan ang kalinisan, madalas ay kusa na lang umiwas ang mga tao. Ayon sa Mayo Clinic, hindi lang ito tungkol sa itsura, ito ang unang depensa laban sa impeksyon at mga problema sa balat. At sa lipunan, ang pagiging malinis ay nagpapakita ng respeto sa sarili at sa iba. Ang magandang balita, hindi kailangang komplikado ang mga solusyon. Mga simpleng gamit gaya ng electric toothbrush, suklay na madaling hawakan, o upuang panligo ay nakakatulong para gawing mas madali ang kalinisan. Ang pagtatakda ng paalala sa telepono o ang paghingi ng tulong ng hindi halata ay pwedeng magbago ng lahat.
Ang kalinisan ay hindi kapalaluan, ito ay kalusugan. At isa rin itong mensahe, inaalagaan ko ang sarili ko, at ikaw rin, kaya nananatili akong sariwa at kaaya-aya. Ngayon, isipin mo naman ang mga usapan na umiikot lang sa mga sakit. Naranasan mo na bang maupo sa tabi ng isang tao, at sa loob ng 2 minuto ay alam mo na ang lahat tungkol sa kanyang presyon ng dugo, listahan ng gamot, at huling 3 pagbisita sa doktor? Normal lang na magbahagi ng health updates, pero kapag ang bawat usapan ay umiikot na lang sa sakit, nakakapagod ito sa iba. Natuklasan ng psychologist na si Susan Pinker, na nag-aaral ng mahabang buhay, na ang koneksyong panlipunan ay isa sa pinakamalalakas na tagapagpahiwatig ng mahabang buhay. Pero kailangan ng pagkakaiba-iba sa mga usapan. Ang mga kwentong hindi umaalis sa orbit ng sakit ay sa huli ay itinutulak palayo ang mga kaibigan at pamilya. Sa halip, ibalanse ang mga health updates sa mga kwento tungkol sa pamilya, libangan, mga libro, o masasayang alaala. Magkwento tungkol sa iyong hardin, paboritong musika, o masarap na pagkaing natikman mo kahapon. Hindi lang ito pinayayaman ang usapan, kundi binabawasan din ang cortisol, ang stress hormone, at pinatitibay ang mga ugnayan. Mas malaki ang buhay kaysa sakit, at kapag ipinakita mo yon, gugustuhin ng mga tao na makasama ka. Isa pang nakakasamang gawi ay ang hindi pakikinig. May ilang matatanda na nakasanayang mang-abala, magtama, o ibalik ang bawat kwento palagi sa kanilang sarili. Sa paglipas ng panahon, titigil ang iba sa pagbabahagi dahil pakiramdam nila ay hindi sila naririnig. Sabi ni Ea Stephen Covey, author ng The 7 Habits of Highly Effective People, unahin mong unawain bago ka magpaunawa. Ang pakikinig ay hindi lang kabutihang asal, ito ay makapangyarihan. Ang aktibong pakikinig ay nagpapasigla ng empatya sa utak, nagpapalakas ng kakayahang kognitibo, at nakakapagpababa pa ng damdamin ng kalungkutan. Isang simpleng paraan, kapag may nagbahagi sa iyo, maghintay sandali bago sumagot. Magtanong ng kasunod na tanong. Ipakita ang kuryosidad. Sinasabi ng paghinto na iyon, mahalaga ka sa akin. At iyon ang dahilan kung bakit gustong bumalik ng mga tao, karaniwan ding ma-stuck sa nakaraan. Natural ang magbalik-tanaw, maganda ang mga kwento tungkol sa magandang lumang panahon. Pero kapag paulit-ulit na bumabalik ang bawat usapan sa kung gaano kaganda noon, nagkakaroon ng pakiramdam ang iba na isinara mo na ang pintuan sa kasalukuyan. Si E. Ellen Langer, isang Harvard psychologist, ay matagal nang nag-aaral ng mindfulness sa mga matatanda. Ipinakita ng kanyang pananaliksik na ang pagiging aktibo sa kasalukuyan, pag-aaral ng bagong kasanayan, paggamit ng modernong teknolohiya, o simpleng pagbabago ng araw-araw na gawain, ay hindi lang nagpapaganda ng mood kundi literal na nakakapagpahaba ng buhay. Sa halip na sabihin, noong araw, subukan mong sabihin, ano ang bago ngayon? Binubuksan nito ang pinto.
Ipinapakita nitong interesado ka at gustong isama ka ng iba sa kanilang mundo. Isang simpleng halimbawa, sa halip na tanggihan ang mga smartphone, hilingin sa iyong apo na turuan ka ng bagong app. Ang kuryosidad na iyon ay nagtatayo ng tulay at nagpapanatili ng buhay sa mga relasyon. Narito pa ang isa, ang pagpapabaya sa pisikal na aktibidad. Hindi ito gaanong tungkol sa etiketa, kundi higit sa enerhiya. Kapag tumigil ang matatanda sa paggalaw, madalas silang mukhang pagod, walang interes, at tahimik. Maaaring umiwas ang mga kaibigan sa lakad dahil baka hindi ka makasabay. Pero ang galaw ay gamot. Inirerekomenda ng World Health Organization ang hindi bababa sa 150 minuto ng magaang hanggang katamtamang aktibidad kada linggo. Maaari itong kasing simple ng 20 minutong paglalakad araw-araw. Huwag isipin ang ehersisyo bilang parusa. Isipin ito bilang sigla. Ang chair yoga, tai chi, o magagaan na resistance bands ay nakakapaglabas ng endorphins na nagpapasaya ng mood, nagpapabuti ng balance, at nagpapalakas ng enerhiya. Sabi ni A.T. Kenneth Cooper, ang ama ng aerobics, exercise is the miracle drug. At tama siya. Ang pagiging aktibo ay hindi lang nagdadagdag ng taon sa iyong buhay, nagbibigay din ito ng buhay sa iyong mga taon, at sa wakas, ang gawin na mas nakakapaglayo sa mga tao kaysa sa halos lahat, ang pagbatikos sa mas batang henerasyon. Mga komento gaya ng "intamad ang kabataan ngayon" o "sinisira ng teknolohiya ang lahat" ay maaaring mukhang walang masama, pero nakakapagtayo ito ng mga pader na hindi nakikita. Ginagawa nitong hindi na gaanong gustong makisama ang mga anak, apo, at kahit mga estranghero. Natuklasan ng Stanford Center on Longevity na ang mga matatanda na gumagabay, nagbabahagi ng mga kwento, at bukas sa mga bagong ideya ay hindi lang mas mahaba ang buhay kundi nag-ulat din ng mas mataas na kasiyahan sa buhay. Sa halip na manlait, magtanong. Sa halip na ipagtabuyan, magpakita ng interes. Ibahagi ang iyong karunungan sa paraang nakakaangat, hindi nakakapangaral. Kapag iginalang mo ang mas batang henerasyon, hindi lang respeto ang nakukuha mo pabalik, nakukuha mo rin ang kanilang presensya, pagmamahal, at enerhiya, kaya balikan natin. Ang pitong pangit na gawi sa pagtanda na nagtutulak sa mga tao palayo ay palaging pagreklamo, pagpapabaya sa kalinisan, pag-uusap lang tungkol sa sakit, hindi pakikinig, pananatili sa nakaraan, pagpapabaya sa paggalaw, at pagbatikos sa mas batang henerasyon. Ang magandang balita. Bawat isa sa mga ito ay pwedeng baguhin simula ngayon. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paglalaho. Nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng karunungan para mag-adjust, lumago, at manatiling konektado. Nasa iyo ang kapangyarihang panatilihing buhay ang iyong mga relasyon at malakas ang iyong kalusugan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa Gintong Sustansya at pindutin ang like button. Nakaka-motivate ito sa akin para patuloy na magbahagi ng mga tip na makakapagpabago ng buhay para sa iyong kalusugan at kaligayahan.
Ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan o kapamilya na pwedeng makinabang dito. At sabihin sa akin sa comments, alin sa mga gawi na ito ang madalas mong nakikita sa araw-araw na buhay. Maraming salamat sa panonood, at tandaan, ang pagiging malusog ay nangangahulugang manatiling konektado. Magkita-kita tayo sa susunod na video.